mga pusa, kanya-kanyang best. Yun yung isa. Tapos yung iba, nandun sa nanay nila. Uy! <laughs> Para kang uon. <laughs> Say warm. Bangon. Bangon. ay. Puyat. Puyat, bebe. <laughs> Uy! Ising! Ising! Ayoko talaga. Uy! <laughs> Hello! Puyat na puya. Hmm? Yung isa. Hi! Hello! Hello! Hello. Mga puyat kayo. Ha? Mga puyat. Umayos na ng tulog. Hi. Hi. Uy. Hi. Ming-ming. Ming-ming. Ayaw talaga. Uy. Ito yung sanatay yun. nito. Uy! Ano na? No. <laughs> Sige na nga. Bye-bye. Itong -bye. tatlo. Hi!